Good news! Uh, may nabasa akong post kanina. Ang N B I nagrekomenda na ng kaso laban kay Zaldy Co. Zaldy Co, Senator Jinggoy Estrada, uh, Joel Villanueva, Engineer Alcantara, at may isa pa, yung dating kongresista. Uh, nang dahil sa testimony ni former District Engineer Alcantara, based from that testimony, yun na, kakasuhan na sila ng indirect bribery and malversation of public funds. Okay, so Zaldy Co, kasama na siya doon. So, nang dahil sa surprise witness ni Senator Marcoleta, hindi nila ito inaasahan. Nabulaga sila. Buong bansa it bulaga. Dumating, surprise witness, Master Sergeant uh, Guteza Orly. Orly. Very credible sa aking pandinig, sa kanyang pagsasalita talagang very sharp yung kung anong mangyari, yun ang sinasabi niya. Direct. Yung sinasabi niya, uh, nagdadala ng basura. <laughs> Basura yung nakalagay sa boxes, luggage. Milyon-milyon, isang, uh, isang maleta o isang box, uh, more or less forty-eight million ang laman. Dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co at Speaker Martin Romualdez. Kahit bali-balik rin nila yung mga tanong. Kasi ang daming mga senador nagtatanong. Naka, ano ko, very consistent yung mga sagot niya. Kasi <coughs> bago pa nangyari, <coughs> nangyari, nagsimula, December five, two thousand twenty-four, na-detail na siya na doon kay Congressman Zaldy Co. Then halos three times a week, namomonitor niya, nagdi-deliver sila ng millions in cash sa bahay ni Zaldy Co at ni Congressman Romualdez. So, hopefully, based from this testimony na <coughs> pati mismo si Senator uh, Erwin Tulfo nagsasabi niya na uh, maganda yung sinabi mo, yung credible witness ka. Sana hindi magbago-bago ang imong sinasabi. So sana kung, kung gaano sila kabilis na nagsampa ng kaso laban sa dalawang senador, kay Zaldy Co at iba pa, ang bilis ng D O J, ang bilis ng N B I, sana ganito rin kabilis nila sampahan ng kaso si Congressman Martin Romualdez. Sana. Kaya ito yung sinasabi ni Congressman Barzaga na makakasuhan na. Sana nga. It, it remains to be seen. Pagkasuhan nila kaagad yan, maniniwala na ako na tutuha, tutuhanan na ito. Kailan kung maglangan-langan, parang kalikalimutan lang, Ulitin ko, napakabilis. Nagsalita ngayon si D A Alcantara, yung last hearing. Pagkahapon, nag-announce na si Secretary Remulla, sasampa na ng kaso. At kanina nga, nabasa ko na yung post, meron na specific na kaso, indirect bribery and malversation of public funds. Kasi nga, Zaldy Co ang nandun na, plus dalawang senador. Kaya abangan natin ano ang aksyon ng D O J, ano ang aksyon ng N B I dito ngayon sa pasabog laban kay Zaldy Co and Congressman Romualdez. Sana kasuhan. Ano sa tingin nyo? Kakasuhan ba sila ka, nila kagad o maghintay muna? Okay, isa pa ang nakikita kong kakasuhan, ano? Si dating Senate President Escudero. Kasi idinawit ni dating Usec, D P W H Usec uh, Bernardo, si Escudero na nakatanggap ng kickbacks, di umano. Nag, uh, may nabasa akong post, nag-respond si Senator Escudero na hindi yan totoo. Kakasuhan ko rin yang si Bernardo na yan. Hindi kami nag-meet ni minsan. Sa nakita kong galaw ng D O J, ano, opinion ko lang ito, I might be wrong. Kakasuhan nila. Uh, I hope I am wrong. <laughs> Kung gaano nila kabilis kinasuhan si Senator Joel Villanueva at Senator uh, Jinggoy Estrada, bukas makalawa, baka may kaso na rin si Senator Escudero. Si Senator Binay, wala na yon. Kasi nabanggit din si Binay, kailan? Eh, importante kasi itong, according to Rowena Guanzon, Attorney Guanzon, na uh, kaya kinasuhan nila si Jinggoy at Villanueva, minus two na yon sa mga anti-impeachment senator. Eh, itong si Escudero, anti-impeachment din ito. Di, kung makasuhan, akala nila minus three na. But, uh, I don't think so. Kasi, yung kaso nila na malversation, ano, dadaan pa yun ng proseso. It will take time bago maisyuhan sila ng warrant of arrest. At kahit may warrant of arrest, senador pa rin sila. Hanggang twenty twenty-eight, maliban lang kung ma-impeach sila. Kailan kung ito, kasuhan mo, ipitin mo, ay lalong lalaban ng mayan. Yung iipitin mo lang para babawiin nila yung boto nila acquittal ni V P Sara, lalo silang nagkakamali sa opinion ko lang. So, ano pa bang mga susunod na pasabog? Salamat tayo kay Senator Marcoleta. Salamat din itong Master Sergeant uh, Guteza na ito dahil voluntaryo siyang lumapit kay dating Congressman Mike Defensor. Doon siya unang nagsalaysay. Hmm.
So si Mike Defensor naman, dating Marcos loyalist, kinalimutan niya na yung color sa politika, tinawagan niya si Senator Marcoleta, yon nag-connect, then yan na, pasabog, na sorpresa, nabulaga ang Senate hearing nga kanina. Hindi nila in-expect na may lalabas na testigo laban kay Martin Romualdez. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee.